Harap pa lang, oh, lima na yan eh.
Ay, ayun na, nadamay na yung puti, oh. Malayo nga siya, oh.
Nadamay na yung iba, oh.
Bilis. Yung fire truck hindi makapasok, nandyan lang sila. Yan na, nagpuputukan na.
Dapat yung bambiro, bambiruan lang yan.
Hindi mo basta-basta yan kasi may gasolina yan, sasabog talaga yan.
Lahat ng tropang bumbero, kung mag-a-approach kay rito sa Terminal 3, walang hydrant ah. Meron, pero nandun sa kabila, doon sa pwesto ng airport. Fire truck.
Palagay namin aksidente, hindi siguro sinadya ito. Pero mabilis lang talaga kahit anong gawin mo. Kakatakot to, magsindi ka lang ng konti. Ang bilis, oh.
Importante, how we can avoid itong mga ganitong klaseng sitwasyon. Kasi very dry ang season natin ngayon. Kaya susceptible to fire.